Makaboring ngunyan na panahon. Kailangan magtrabaho. Pati madali na ang pista sa Minso. Oh, Pading Lago. Ay, ta, mundungon ka. Madali na baga pista saindo? Ano lamang handa? Nag-iisip nga kita kung ano lamang matrabaho.
Paano masabi?
Panghanda lamang kung ano-ano diyan. Kastang pistahan na. Pag di ako nakakuan trabaho, masarado na sa ako kaini kang harong. Para sukon kong mga ilaw. Ano man ta sisiraduhan mo ang harong mo? Pati digdi ngani ako madagos. Pati iibako ko ta digdi so sarong pamilya ko, buda so pagtaraning mi duman. Ano lamang? Di lamang diyan ki sarong kilo lamang na maski darangon lamang o adobo lamang sa asin. Duman na sana kamo sa iba magdagos. Ay, isasarado ko ining harong ko. Dai man ki handa.
Paano masabi?
Pati sarong pamilya pa lang idadara mo digdi. Tapos pagtaraning mo pa pala, kaya siraduhan ko ning harong. Ita, taraman ko na sana duman sa pamilya ko, buda pagtaraning ko na dai ka man palang ki handa. Mga patipidon man na. Maray kung dit ang mga kaon nindo. Pati iba pa nindo so pagtaraning nindo pala, pati ang mga pamilya nindo, mga masiriba.
Paano masabi?
May urig man kuta ako. Di pa nga pista, natigbak.